Ayan, magluluto po tayo ng pork steak na pinasuot ang sarap at pinasimple ang luto. Ayan mga nanay, ito po ay inyong panoorin ano, ang ating pork steak kung paano magluto. Hello guys, welcome back to my vlog. Ito naman IPAMALAS T V. Ayan, di bali magluluto tayo ng pork steak na pinasuot ang sarap at pinasimple ang luto. Ayan mga nanay, ano, ito inyong panoorin. Ayan. Di bali ang gagawin natin, lagyan natin ng konting toyo o soy sauce at lagyan natin ng black pepper ano. Ayan. At kalamansi juice. Ayan. Di bali ang nilagay natin kalamansi juice dito ay nasa apat na piraso. Depende guys kung gusto natin na medyo maasim-asim ang ating pork steak, yun pwede natin yung dagdagan. Ayan, di bali ibababad muna natin dito ano sa rekado ng ating inilagay para sumuot nga ang lasa sa karne. Ayan, mga after fifteen thirty minutes to one hour, ayan, saka natin to lulutuin ano. Di bali ihanda muna natin tong red onion ng ating gagamitin ano. Di bali dalawang klaseng onion ang ating gagamitin, red onion at yung white onion. Yan, di bali hiwain natin na pabilog. Yan, di bali napakasimple lang guys ang pagluto ng pork steak ano, hindi natin to pagagarbuhin dahil ito ay lutong bahay lang naman na ating papakita sa inyo. Yan, di bali ganun din ang paghiwa natin sa white onion, pabilog din. Yan. Yan, di bali hiwa-hiwalay natin yung mga hiniwa natin na white onion ano, para pag nilagay natin hindi sila dikit-dikit. Yan. Yan, di bali maglalagay rin ako ng dahon ng sibulyeno ano. Yan, optional lang naman guys ito ano, kung gusto niyo maglagay nito, kung hindi naman pwede naman. Dahil ako ay naglalagay ako nito ay para dagdag aroma sa ating pork steak. Yan, painitin natin ang kawali at prituhin muna natin ang binabad na pork steak dito sa mantika. Yan, di bali papulahin lang natin tong karne ano. Di bali half cook lang ang gagawin natin na pagprito dito. Yan. Bali madali lang ito ang pagluluto ng pork steak. Basta sundan lang natin ang video to ano. Ayan, kung bago ka pa lang sa aking channel, ayan, welcome po sa inyong lahat. Sa mga sumusuporta sa ating channel, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, pakishare na lang po ang ating video kung nagustuhan niyo po ano. Ayan. Bali, nagsisimula pa lang tayo sa pagluto, hindi pa pala tayo tapos. <laughs> Ayan.
Ayan, di bali nandito nga tayo sa malapit sa kahuyan, kaya medyo may mga huni ng ibon ano guys. Kaya napakaganda rito sa aming paligid dahil ang likod namin ay nyugan. Ayan, kaya rinig na rinig natin ang huni ng ibon. Ayan, di bali lutuin muna natin lahat ng binabad natin na karne ano sa mantika. Ayan, ganyan lang guys ang pagluluto ng pork steak. Ayan. Ayan ano, di bali tapos na nga natin prituhin. At tayo magpapainit na naman ng mantika upang igisa na naman natin ang karne dito sa sibuyas. Ayan, ilagay na natin yung red onion. Ayan. Papula-pulahin natin ng konti yan at pabanguhin para suot talaga ang bango at lasa sa karne ng ating lulutuin na pork steak. Ayan. Ayan, papula-pulahin lang natin na konti ano guys bago natin ilagay yung karne. Ayan, pwede na yan. Ilagay na natin yung binabad natin na karne at prinito. Ayan, halu-haluin lang natin ng konti yan para lalong sumuot ang lasa ng red onion. Ito guys ay hindi naman masyadong makirikado ang pork steak ano kung tayo magluluto nito. Kung simplihan lang naman na pagluluto ay hindi masyadong maki-ingredient. Ayan. Di bale ilagay nga natin yung pinagbabara natin na soy ano, na soy sauce sa karne. Ayan, depende guys kung gusto natin medyo may sabaw dahil gusto ng mga bata yung medyo may sabaw-sabaw ang ating pork steak. Yan, lagyan natin ng konting tubig para masiyahan ang mga bata. Yan, takpan muna natin yan para palambutin natin konti. Yan. Di bale naglagay rin ako guys ng brown sugar ano para magbalance ang kanyang lasa, para manamis-namis na konti ang ating pork steak. Ayan, depende sa ating panglasa no. Kung gusto namin medyo matamis-tamis, ayan, lagyan pa natin. Pero sa akin ay katamtaman lang guys ang paglagay natin ng asukal ano. Ayan, di bale malapit nang maluto ito guys. Di bale nilagay na nga natin ang white onion. Ayan. Ayan, halo-haloin lang ng konti ano. Ilang minutes na lang guys. Ito'y maluluto na ano. Konting minutes na lang. Ayan, haluin na natin para lalong sumuot ang lasa sa karne ng white onion. Ayan, takpan natin. Ayan, ito na siya.
Ayan na guys, napakabango na ng amoy. Talagang pork steak na pork steak ang amoy. Yan, ilagay na natin yung dahon ng onion ano. Yan, para lalong bumango. Yan, palantalantahin lang natin yan. Pwede natin yan ahunin ano. Ayan, ito guys ay luto na to. Di bale, hindi natin niluluto masyado ang white onion kasi para sa akin, mas gusto ko yung medyo malutong-lutong. Yan, depende guys sa inyo kung gusto nyo lutong-luto ang white onion, pwede pa natin yan lutuin ano. Yan. Ayan guys, yan ay luto na yan. Pwede na natin tong ahinin. Pwede na tayong kumain. Ayan na guys, ano, di ba napakasimple lang ang pagluto ng pork steak at napakadali. Ayan. Yan na yung pork steak natin na niluto ano. Ayan, sana ay nagustuhan nyo nga ang ating video at paki-share naman guys sa iba. Ayan, at kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe naman ano guys. Ayan. At marami pa tayong papakitang mga video na tungkol sa pagluluto dahil may alam din tayo sa pagluluto ano guys, na mga simple lang, kahit simpleng luto yan, ma-share natin sa inyo. Ayan. Napag, napakabango guys ano ng ng onion kapag ito talaga yung, lalo pag marami ang nilalagay natin, yan ang nagpapasarap sa pork steak ano, yung onion na inilalagay natin. Ayan na guys ano, di bali pwede na tayong kumain. Ayan. Ayan ano guys, maraming salamat sa inyong panonood.